Ano, ang lalaki na. Biruin mo mga kapengyo, itim lahat. Pero pagdating sa buhok, buhok, puti.
Puti.
Oy, tingnan nyo naman mga kapengyo. Woo! Di ba? All goods. Ito yung ano, nakukuha namin pag Chinese New Year. Pagkatapos ng Chinese New Year mga kapengyo, namimigay si Laupan namin ng ah, parang bonus. one hundred thousand, ang laki na, no?
Laki ah.
Oh, pakita natin. Yun, what's up mga kapengyo? Magandang hapon sa ating lahat. Malamig na hapon mga kapengyo. At for today's vlog, pupuntahan natin si Tunying mga kapengyo dahil uh, meron tayong bibigay sa kanya. At yun, para mabisita na din natin yung mga manok mga kapengyo na inaalagaan niya. Yung manok namin kasi matagal na rin tayong di pumunta doon para makita rin natin kung malaki na mga kapengyo kasi yung vlog ni Katunying malalaki na yung kanyang manok kaya pupuntahan natin. Baka ma-surprise tayo. Ayan mga kapengyo, samahan nyo akong bisitahin yung mga alagang manok ni Tunying. Manok namin ni Tunying. Let's go! At ayan mga kapengyo, sobrang lamig. Nandito na tayo sa dorm ni Mister Tunying. Bale, kukuhanin lang natin yung ibibigay natin sa kanya bago natin puntahan yung mga kanyang mga alaga. Ay, ay. Sobrang lamig mga kapengyo. Ang lakas ng hangin, nahahangin ako dyan sa labas. So, ayan oh. Mister Tunying, antayin na lang natin siya doon sa ano. Doon tayo magkakape sa kanyang teritoryo mga kapengyo. At dito, marami siyang mga gulay ngayon. Gaya ng chesa. Kung alam niyo yung chesa mga kape. Ay, sayang yung chesa. Oh, nalalaglag lang oh. Wait lang, ilapag lang natin ito mga kape. Chesa. Ang chesa daw ay isa sa pinaka magandang ano sa katawan. To, to, to mga kape. Ay! Ayan na si Mister Tunying. Ayan oh. Grabe naman yan. Napakabait naman ng aking... Ay, chesa. Masarap to eh. Ha? Chesa. Ayan. Grabe naman yan. Parang special naman ako kay Mister Tunying. Dito tayo. Dito. Dito. Ayan oh. Punta ko dito mga kapengyo kasi magtutuos kami ni Mister Tunying ngayon. Kasi sobrang lamig. Kakape kami. Boss, oh ito. Kumakain ka ba ng noodles?
Ano, painit ako ng tubig nito?
Wag na. Busog na busog ako sa noodles eh. Ayan oh. Oh. Hello, Mister Tunying. Nakadalaw din ulit dito.
Shoutout mga katunying.
Ma mahawakan man yung mga payat na manok ni Mister Tunying.
Bisitahin pa na yung mga manok natin. Pero magtimpla ka muna para hindi lumamig.
Ah. Ayan, kape muna tayo mga kape. Grabe naman ang bait naman ng aking Mister Katunying. Grabe, parang di napagod sa basketball.
Oh.
Ah, ano yan?
Kunin mo muna.
Dito tayo, dito tayo, pakita mo naman dito kung ano yan. Nasosurprise ako, baka bigla akong...
Tapos buksan mo.
Ano yan?
Buksan mo.
May binibigay sa atin mga kapengyo eh.
Ano laman? Walang laman yan, bossing. Paglalagyan mo ng kamatis.
Ah! <laughs> Kala ko kung ano yung laman, pero magkape muna tayo mga kapengyo.
Kasi hindi ko pinitas yung kamatis para makapagpitas si KAFENGYO.
Yan.
Ang daming hinog, oh.
Maraming salamat mga katunying sa ano. Pero mamaya na natin siya ano.
Oh, pitasin para
Mamaya na natin pitasin. Mag-ano muna tayo, magkape muna tayo, ayan oh. Pinaganda tayo ni ano. Grabe, kahit iisang kaibigan kung ganito kalupit.
taglamig.
Oh, ayan. Kape muna tayo.
Bukas sa garden naman.
Garden. Punta kasi ako dito mga kafengyo kasi isa sa dahilan kung bakit ako pumunta dito ay kukontratahin ko muna, hihiramin ko muna si Mister Tunying para tumulong sa akin dun sa aking garden. Kasi wala akong ibang maano mga kafengyo, ma matawag. Kasi yung mga ah!
Uy!
Ay! Sorry. Kasi yung ay.
Ay, ano? Ah, nahulog na oh.
Mm-mm. Kasi puro busy yung mga kasamahan ko dun sa ano, sa dorm.
Namumulaklak na yung mga mangga, oh. Yung mangga na yung doon, malalaki yun.
Saan?
Pagka ano, makakabili tayo.
Ang lamig. Buti dito medyo tago. Mm-hmm. Kapag kape nga. Ah, oh, boss. Grabe naman ang boss, bossing Tunying ko. Lupit.
Malamig kaya,
Lupit. Mamaya na tayo magpipitas mga kape nyo. Magkakape muna tayo para ano. Ah, wala ka bang ano, saan upuan mo?
ano, okay na.
Nakakahiya naman. Ay, bisitang bisita. Ay, bisitang bisita ako dito sa ano nito niyo mga kape nyo eh.
Nakamay ka?
Hmm.
Ah, ano ko may nakaharang din sa ano.
Ay, kapag naririnig ka niyan. Malakas ang ano nito eh. Ayan ah. Yung ano mo, yung
Kahit si Malapito.
malupiton.
Susunod naman, boss, pagkatapos din sa inyo. Ito naman babanatan ko. Tsaka yun.
Tawagin mo rin ako para ma maka ano.
Kasi sabi ni ano, sabi nung isang viewers natin, linisan daw natin, linisan ko daw yung saging kasi pagbabahayan ng daga tsaka ahas.
Ahas, oo.
Patulong muna tayo kay Mister Tunying mga kapengyo kasi talagang pag ako lang mag-isa mahirapan ako doon. Sa ano na yun. Tapos para mabisita na rin natin yung mga alaga niya. Tapos makapitas ng kamatis na ibibigay niya sa atin. Mahal ang kamatis mga kapengyo.
Maraming bunga. Kailan nang inamit, kailan nang inamitas ako eh. Apat, apat o tatlong araw pa lang nakalipas. Yan na naman nahulog eh.
Ang dami na naman ano. Yan o, tignan. Nakahangin nga ako kaninang pumunta ako dito eh. Katakot. Hmm?
Balak ko pa naman sanang ano, pumunta sa basuran mamayang ano, gabi.
Punta ka ba?
Hindi ko alam eh. Kung
Punta ako doon, ang daming ano.
damit na naman.
Oh, ang daming damit. Grabe, gabundok mga kapengyo.
Ngayon?
Oo.
Mamaya pag ano, pag uwi ko sa kayo. Punta ka, pumunta ka ba doon?
Pag malamig din ako makakapunta, sobrang lamig eh.
Nakatatlo na ako mga kapengyo na ano, nagsend ng box puro pulot.
Puro pulot.
Tuwang-tuwa, tuwang-tuwa sila sa bahay at hindi na nila bibilin.
Oo ah.
Hindi mga kasirola, kawali, ganun. Nakaraan isang ay dalawang ano, dalawang crates na plato, platito yung na ano ko.
Oh. Diba mga kapengyo? Ah, lalaki na rin ng mais mo. Nahuli na ako sa pagtatanim. Baka ang itatanim ko na lang mga kapengyo, ano, pang summer na.
Oh, sitaw.
Uh, eh, binalik na sa akin yung lupa, kaya tatamnan natin ulit.
Buwasan natin yung saging mo doon bukas.
Tanggalin na natin yung lahat ng maliliit.
Oh, yung sa gitna, pwede yung taniman ng ano yun eh, gulay.
Oo. Pag-isip pa ako ng kung anong ano, gulay. Hindi ka, hindi ka makakapagpalaki ng repolyo dito pag hindi ka nag-spray.
Oh, hindi kasi ako nag-spray dito kaya ano, sinubukan ko lang naman.
Mm. Mm. Kasi ang repolyo, yung habang gumaganon siya, dapat maganda yung ganon niya. Hindi siya nabutas-butas.
Oh. Hindi ko kasi alam kung saan ano nakakabili ng pang-spray na ano, gamot, yung hindi pang damo. Pang damo lang yung alam ko eh.
Doon sa malapit, doon sa pinagbibilan natin ng ano. Pinagbibilan natin ng manok.
Manok?
Manok. <laughs> Ng gulay.
Ano, ay bilang mo.
<laughs> Doon sa Watan. Nadaanan yan pag ano eh, pag bumibili ako ng itatanim na gulay.
Oh, pag bibili ka pag ano sasama ako.
O sige. Kasi kaya
Pero wala na. Hindi naman ako nag-spray sa kamatis. Kasi ang sa kamatis kasi mga gulay dito mga katunying. Nung sa nagpapaalam sila, nakapitas na. Siyempre hindi ko naman masabi na bagong sprayan, ganito ganyan.
oo.
Kaya hinayaan ko na lang. Ang ginagawa namin, nilalagyan namin ng plastic yung bunga para hindi ano.
Oo. Papakita natin mamaya yung paglagay nila ng plastic mga kape para hindi siya, para hindi masira yung bunga, hindi pasukin ng mga insekto.
Oh, kasi binubutas ng insekto. Paglabas pa lang ng bunga sa bulaklak, binubutas na ng insekto.
Mm. Oo. Naaamoy na nila agad eh.
Ang ginagawa namin, gabutil pa lang, nilalagyan na ng plastic.
Mm.
Para hindi pasukin ng ano. Ganon din sa kalabasa, ganon din yung ginagawa namin. Kalabasa at saka sa ampalaya, ganon.
Meron nga ako dun yung pang ano, nagtanim ka ba ng ampalaya dito?
Wala pa.
Kaya pa, summer eh, eh winter eh.
Winter pa eh. Mahirap, mahirap lumaki yung halaman pagka ano.
Oo. Kailangan talaga pag winter, winter din talaga yung ano.
Hmm, mga sibuyas, mga ano yung ano, matibay sa ano.
Yung sibuyas mo, ang, ang sarap ng ano.
Yung kamuting kahoy bossing, isa lang yung natira. Pero sobrang lago. Ayun oh.
Yung tumubo.
Mamaya, tignan natin. Oh, tumubo lahat yon yung kinuha namin.
Oh.
Kaso nga lang, nung bumaha, namatay din.
Oh.
Kasi isang linggo yung tubig dito hanggang dito.
Dito mismo?
Oh, ito, hanggang dyan yung tubig. Oh. Buo to, tubig yan.
Ano to, umapaw?
Hindi.
Ay, na-stuck.
Tubig, tubig ulan lang, ulan lang.
Oh, na-stuck siya.
Hmm. Hanggang dito yung tubig, oh. Isang linggo. Namatay yung mga kamote ko doon. Namatay lahat ng pananim ko dito, oh. Pati mga talong.
Ganun pala yung nangyari doon sa ano? Doon sa akin. Mga mga kamatis at sitaw din yung ano doon eh.
Yung talong na ano, ang ganda ng bunga, nawala lahat eh. Natuyo, no? <laughs> Nung natuyo yung lupa, natuyo din yung halaman eh.
Asan na yung mga talong mo?
Anong talong?
Ay, yung mga talong mo. Hindi ka na nagtanim ng talong doon, ano?
Ano talong? Meron, may talong dyan.
Ay, meron pa rin.
Mamaya, ikutin natin yan.
Ikutin natin yung... Masarap dito kay Mister Tunying, mga kapengyo, nakatutok sa ano? Sa mga ganito, patubig.
Hmm. Tubig, nandyan na yung tubig.
Mm.
Tapos meron din, may gripo na tayo doon, no? Pag magluluto tayo, may gripo na.
Oo nga. Gripo. Nilagay mo?
Hmm.
Mas maganda talaga.
Doon ako kumuha ng linya.
Pag may gripo. Oo.
Yung mga ginamit ko dyan, napulot ko lang din. Yung mga tubo na yan, yung mga switch. Hindi kasi gaano makakilos-kilos na ano, sobrang lamig eh.
Mm. Magdadagat sana kami mga kapengyo, parang
Buti hindi tayo nagdagat kanina kasi walang lamig kanina, tapos biglang malamig.
oo, wala na.
<laughs>
Hindi na naman tayo makaahon sa ano. Yung huling punta natin sa dagat, eh, grabe yung ano.
Kalbaryo.
Oo.
<laughs> Yung hangin eh.
Grabe, grabe ba? Mag-ikot tayo sa ano mo. Okay ka na?
Oo. Oo.
Ayan mga kapengyo, mag-iikot tayo dito sa lugar ni Mister Tunying. Saan ba yung plastic ko kanina?
Hmm?
Ayun doon.
Doon sa noodles.
Ah, mag-ikot tayo. Ito pala yung ano niya, oh. Medyo hindi siya nakapalaki ng repolyo. Kasi ang repolyo talaga mga kapengyo, kailangan mo ng ano dyan, ng pesticide.
Spray.
Pang-spray. Tapos ito yung ano niya.
Video.
Uh, nalabas na yung mga bunga. Oh. Makita niyo.
Sibuyas.
Yung sibuyas. Oh.
Ayan o. Malalaki na siya mga kapengyo. So magkakaroon din tayo ng ganyan. Tapos yung mga kamatis ni Mister Tunying, ang lalaki. Ganito pala yung ginagawa niya mga kapengyo para hindi siya ano, oh, ikaw na mag-explain para naman
Ito nilalagyan natin ng plastic para hindi siya mabutas tulad nito. Ito, oh.
ayan.
May ganyan, oh.
Oo.
Binutas ng ano.
Binutas na ng insekto.
Ito may plastic to nung nakaraan. Siguro ang tanggal dahil sa hangin. Hanggang sa baba yan may buong.
Mm.
Ito yung ano niya. Yan sila. Kaya nireserve ko to kay, kay Kapenyo kasi sabi ni Kapenyo pupunta siya dito.
Mm. Maraming salamat sa ating Mister Tunying.
Kasi dito sa garden mga katunying, pipitasin ni Kapenyo dito ngayon, susunod na araw, meron na naman.
Mm.
<laughs> Hindi na uubos.
Jackpot nga yung pagtatanim niya ng kamatis mga kapengyo kasi ano, ah, sobrang mahal ng kamatis ngayon dito.
Habang, oh, habang ano, habang lum, habang nahinog tong iba, lumalaki yung iba, lumalabas yung iba.
Ginto ang kamatis dito sa Taiwan. Ano ba lang?
Sunod-sunod na yan. Basta nagsimula na hanggang tatlong ano.
Hmm. Yung parte.
Yun.
Ano?
Tapos tingnan mo, tingnan mo yung alaga natin, update. Matagal kasi hindi pumunta si ano eh.
Oo.
Kapenyo dito.
Tingnan natin yung, wow, ang ganda na ng simula ata nung nabili mga kapengyo, di pa ako napunta dito kasi, ay wow, mga itim din.
Meron ditong ano, bago. Oh.
Ano yan, yung
Eh, it, hindi, itim lang yung balahibo nito.
itim lang yung balahibo. Oh, may bago ka pala dito, lima.
Lima.
Oh.
Tapos ito na yung
Tapos titignan naman natin yung kanyang, yung ano mga kapengyo. Ay wow, ang lalaki na! Hala!
pirabati.
Ay, pero bate.
<laughs> Hawakan mo.
Ang liliit na!
Ito magano.
Ah, pwede hawakan tong, itong gustong gusto ko dito mga kapengyo.
Oh.
Ito yung, yung ano, yung kulay itim talaga. Di ba ito nanunuka?
Hindi. Medyo payat yung itim eh. Pero yung ano,
Huwag kang ano ha, pera bate ha. Grabe! Yan o, ang lalaki na. Biruin mo mga kapengyo, itim lahat. Pero pagdating sa buhok, buhok, puti.
puti. <laughs>
Mm. Di ba? Ayan o. Di ba?
Hiniwa ni Kapenyo, parang kamao lang yung kalaki.
Oo. Oh, mas malaki pa nga yung kamao eh. Oh, yan oh. Tapos tingnan nyo ngayon mga katunying, kapengyo, yung ano natin.
<laughs> Kikilo na yan.
Mm. Laki. Ganda talaga ng ano.
Yung isa ng maliit, grabe yung liit ng isa.
Yung isa.
Oh.
May nabansot na isa, ano?
Oo, nabansot na isa.
Mm.
Yun yung ano, <laughs> yun yung muntik mamatay <laughs> dati.
Ah.
Nabuhay pa.
Pwede yung malaki sana, pwede hawakan yung malaki.
Ito.
Oo. Mm, ito.
Mataas yung kulungan nila eh.
Kung nasubaybayan nyo yung ano natin mga kapengyo, uy, uy, uy. Kung nasubaybayan nyo yung vlog natin, nung nakaraan, nung simula nung binitawan natin dito, gagaganyan lang yung mga to. Pero tingnan nyo ngayon. Ayan o. Pero bate, lumaki kayo ng ano,
Malusog.
malusog. Ah.
two, four, six, ano? Anim.
Anim.
Yan.
Pito yan eh, namatay. Tapos yung pato natin nandun na.
Na, oo.
Naglilimlim.
Sino mo? Pakita natin. Yung lahat. Ayan sila lahat, oh. Oh. Di ba? Grabe ang nagaga na ano dito. Kulay puti talaga siya. Hmm. Oh, di ba mga kapengyo? Ganda ng pag-aalaga ni ano dito. Tapos tignan nyo naman yung mais ni Mister Tunying.
Ganyan ba talaga yung mais dito?
Maliliit.
Maliliit, tapos namumulaklak na?
Oo. Hindi, depende sa ano mo, depende sa nabili mo.
Depende sa binhi. Oh. Kala ko kasi nabansot eh.
Oo, sa nabili mo.
Sabi ko, ba't mababansot eh? May ano naman, kumpleto naman sa tubig tsaka abono to.
Hindi. Ganyan talaga yan, maliliit. Tapos ito yung mga, ito nauulam to eh.
Oo, tanim ni, ano yan? Tanim ni Indonesia.
Deya. Oo.
Yan.
Ito masarap to. Nasasarapan din ako dito eh. Tapos yung,
Kaya, na, kaya naiwan yan na ganyan.
yung mga ano niya, mga kapengyo. Mga talong ni ano, mga talong ni Mister Tunying. Malalaki na naman. Oh, wow.
Ayun na yung natirang kamote, oh. Isa lang. Pero ang lago.
Kamuting kahoy.
Oo. Isa lang.
Ayun, nandun. Masarap din yung ano nun, talbos nun. Nagulam ka ba ng talbos nun?
Hindi ko pa natatry.
Sarap, inulam namin ni Kapengya. Makunat-kunat eh.
Tapos yung ano, dito pala sa talong, merong nagsabi sa akin na, tanggalin ko daw muna yung bulaklak pagka gantong maliliit pa lang, tapos namulaklak na, tanggalin ko muna.
Para.
Para tumangkad pa siya. Kasi yung talong na to, ito yung mahaba, yung ganito oh.
Oo. Oo.
Kapag ka ganito na, hinayaan ko yung bulaklak niya, hindi na siya lalaki.
Ah, mamumunga na siya.
Oo, kasi yung nutrients na para dapat sa tangkay niya, mapupunta na sa bunga.
Oh, kaya tinatanggal mo pala.
Mm. Yun.
Ay, mga gano'n, di tatanggalin mo pa yun.
Ito tatanggalin pa to. Kaso wala akong gunting eh. Kasi nung nakaraan, nagtatanggal ako, nabali. <laughs> Buti nagsanga ulit.
Oh, nabali, oo. Mm. Mm.
Tapos yung kalabasa. Ito lang naman tanim ko ngayon eh. Kala Ay, may bunga na yung kalabasa oh.
Kalabasa pa pala. Bunga na siya.
Ito. O, ito yung ano, sinasabi ko na ano, kapag hindi natin nalagyan ng ano agad, plastic.
Ayun, meron na nga agad, oh.
Oh, wala, ibig sabihin ito, maninilaw na to.
Oo.
Gan ganyan oh, maninilaw na yan.
Lagyan mo na agad.
Nalagyan na agad yan. Pero ang daming bunga eh, no?
Pasarap pang dinengdeng to eh. Mga ka, alam nyo ba to mga kapengyo? Sarap pang dinengdeng. Ganda ng pagkalagay mo dito. Tignan mo mga ano. Kahit ano na eh, meron pa rin siyang ano.
Nauga. Eh. Ganyan yan oh. Sintas.
Ah, sinintas mo lang din.
Oh, ito yung sintas natin, ito yung napulot ko din sa basurahan. Tapos ginawa ko siyang ganito, mano-mano.
Mano-mano. Matagal siguro yan gawin ano.
Hindi, madali lang din.
Sabagay.
Itali mo lang ng street, tapos ipaikot-ikot mo.
Oo. Tas, oo.
Tiyagaan lang talaga.
Yan.
Pagka ano, pag katapos ng winter, magtatanim tayo ng mas maraming gulay dito.
Oo, mas marami kasing maitatanim pag ano eh. Kapag tawag doon? Kapag summer.
Kapag ganito kasi mahirap magpatubo ng ano, mahirap lumaki yung mga pananim.
Oo. Pag pang summer. Yan yung pato ni ano, naglilim na, na yung pato ni Mister Tunying ngayon. Oh. Aha. Oo. Naglilimlim na, oo.
Kapag dumami yung pato natin, marami na tayong gagawing itlog maalat.
Oh, itlog maalat. Nasarapan nga si Kapengyo sa itlog maalat na ano eh. Na na binigay mo eh, sabi niya, sakto lang, ang sarap ng lasa, sakto lang yung hindi siya maalat.
Sabi nga ni Diana, try niya daw bumili ng ano, ng itlog maalat sa palengke, hindi mo daw makain.
Hindi mo makain, sobrang alat.
Sobrang alat daw.
Oo, nas, na ano ko na rin yun, na nasubukan ko na rin yun eh. Ayan, mga kapengyo. Ah. So, mamimitas na tayo ng kalamansi. Kalamansi.
Kalamatis.
Kalamatis. Oh. Ako ang mamimitas.
Oo ah, syempre.
Okay lang.
Oo ah. Where's the plastic?
Pitas.
Asan yung plastic mo?
Eh? Eh? Ah.
Nilipad na.
Lumipad na ata eh. Eh?
Ayun, andun.
Saan? Ay, takpan muna natin tong ano, baka ano, para hindi sila ano. Ipatong ko lang.
Oo. Hindi ko pa nagagawa ng ano eh.
Eh, ito.
Plastic yan. Ito, plastic. Ibang plastic na to.
Kasi nakaka, ano naman sila, baka, kasi malamig.
Ito, ito dito. Nasa. Yan. Okay na yan, boss. Ayusin ko din naman yan mamaya. Magpapakain pa, magpapakain pa ako mamaya eh.
Sa atin naman mga kapengyo, pwede tayo mag-alaga ng manok doon. Dito, dito muna natin ilalagay kasi may kuryente. Tapos pag medyo pwede nang pakawalan, pwede na doon ano.
Oo ah.
Pag ano.
Ingatan mo lang sa aso.
Oo, sa aso.
Tatawanan ka ng aso pagka ano.
Ganito ba pagpitas?
Pwedeng ano, pwedeng para tumagal yung ano, para tumagal yung ano niya. Dito mo siya kunin.
Yung, oo.
Kasi pag natanggal na yung tangkay niya, mabubulok na siya doon sa ano, ano pitasan.
Ma'am. Oo. Mamaya na natin siya tanggalin sa ano.
Plastic.
Plastic. Oo, yun. Okay. Paano ba yun? Paano ba yung ginawa mo? Natanggal eh.
<laughs> Natanggal na?
Natanggal yung ano. Ah. Ah. Ito is tatlo. Pwede na to, no?
O, tanggalin mo na lahat.
Tanggalin ko na lahat.
Hmm, tatlo.
Hmm, tatlo agad. Isang bunga, tatlo.
Kasi pag magtanim ni Mister Tunying, dito mga kapengyo, binibigay niya. <laughs> Ah, binibigay mo?
Oo ah.
Oh, di ba?
Yung, yung sobrang ano kasi dito sa garden, kapag ka nag-harvest ako, nagtitira lang kami ng kayang-kaya namin ubusin.
Sobra. Mm-hmm.
Tapos nung iba, dinadala namin sa factory. Pinapamigay sa mga katrabaho namin Taiwanese.
Sa mga solid supporters natin dyan, mga kapengyo, tulungan natin yung vlogs ni Mister Tunying, yung YouTube ni Mister Tunying, yung mga solid kapengyo supporters, padalaw po sa kanyang YouTube. Yan. Tunying T V, mga kapengyo.
Yun.
Sana, sana tulungan natin siya para masubaybayan natin yung kanyang ano dito sa Taiwan. Life bilang isang O F W dito sa Taiwan. Kasi ako mga kapengyo, pauwi na rin ako sa Pilipinas. Okay na. Pag
Oh, tatlo din, tatlo din yan. Tatlo, apat.
putasin na natin lahat.
Oo, pwede sa...
Ayun!
Pula na yan eh. Mapapahinog mo na din yan.
Ayok!
Sige, okay lang yan.
<laughs> Nabali. Boss, nabali.
Yeah. Isang sanga lang naman yan, bossing. Maraming sanga yan.
Kunti lang ang kuhanin ko. Yung sayo, magtira ka ng sayo. Kasi na, siyempre, oh, dito tayo.
<laughs> Tatlo, ang presyo ng kamatis, magkano ang kamatis sa ano, palengke?
Tanggalin natin yung sa?
Tatlong piraso? <laughs>
Ah, dalawang piraso, eighty nga noon eh. Ewan ko lang ngayon. Kasi simula nung, ano, mga kapengyo, namimigay si Mister Tunying ng kamatis sa atin. Hindi na kami bumibili kasi dalawang pirasong ganito kalalaki. Ganito, eighty N T o kaya sa Philippine peso, nasa one hundred forty to one hundred fifty. Dalawa. Di anong gagawin natin mga kapengyo? Magtanim na lang tayo pag may pagkakataon.
Buti sakto yung ano, timing ng ating pananim.
So, masyadong madami to. I, ano natin? I, yung sayo. Yung sayo. <laughs> Parang ako na yung namimigay. <laughs> Kuha ka ng sayo dito.
Kuha ka lang.
Masyadong marami.
Kuha ka lang ng ano.
Ah!
Pag...
<laughs> Ay!
<laughs> Nagalit na si Kapengyo.
Mga kapengyo. Parang ako na yung ano, mamaya eh, pagalitan tayo ng mga viewers natin. Mga kapengyo, parang sayo yan ah. Sabi sa mga ano natin. Marami pa naman tayong sensitive na. <laughs> Huwag na kayong magalit mga kapengyo kasi ano, hindi pa naman tayo umaabuso eh. <laughs>
Naka isang kilo.
Ay!
Uy! Naka isang kilo ka ba?
Mahigit. Mga, mahigit isang kilo to. Ang, ano.
Ilagay mo dito para maipakita mo.
Then, ay, pakita natin yung kamatis. So, Ayan. Oy! Tingnan nyo naman mga kapengyo. Woo! Di ba? All goods!
Ang kikintab.
Boss. Oh, di ba? Saan mo to ilalagay?
Diyan lang sa, diyan, diyan. Yung blue na.
Diyan sa plastic?
Oh, diyan sa loob. Gagamitin pa ulit yan.
Yan. Ayo. Dito muna tayo sa ano. May bubuksan lang ako mga kapengyo. Dito.
Ano buksan? Unbox?
I-unbox ko nga yung binigay sa akin ni Laupan mga kapengyo na ano. Binigyan kasi ako ng pera ng aking Laupan eh.
Wow. Sana all.
Tignan natin kung maganda yung ano. Ayoko sanang buksan eh. May binigay kasi sa akin na ano si ano mga kapengyo, si Laupan namin. Oh. Ayoko sanang buksan kasi
Bossing, wait lang, bossing.
oo. Ay. Ayan mga kapengyo, papakita ko lang sa inyo yung
Ah, nandyan na pala. Tawagin ko sana si Ananda, nandyan yung uncle. The moment of truth.
oh, wow. Ito siya mga kapengyo. Yung binigay sa atin ng Laupan.
Laki ah.
one hundred thousand!
seventeen thousand.
one hundred.
seventeen, seventeen thousand five hundred.
one hundred thousand mga kapengyo. Ito yung ano, nakukuha namin pag Chinese New Year. Pagkatapos ng Chinese New Year mga kapengyo, namimigay si Laupan namin ng ah, parang bonus. one hundred thousand, ang laki na ano.
Laki ah.
Oh, pakita natin. Ito, one hundred thousand mga kapengyo. Oh, one hundred thousand. one hundred thousand. Kulang lang ng zero para maging one hundred thousand.
Ay, oo nga, kulang ng zero.
<laughs> one hundred thousand sana kung nadagdagan ng zero mga kapengyo. Kaya lang ten thousand. Pero malaking bagay na to mga kapengyo.
Oo.
Kasi ano lang naman to eh, bonus. Kung baga sa ano natin, sa pera natin, seventeen, seventeen five.
Five.
Di ba mga kapengyo? Wala tayong ginawa, may bonus. O, di ba? Saan ka pa?
Kusang loob nilang binigay.
Oo. Kaya, ayun, okay na rin to mga kapengyo. Okay na okay pala. Yun, nakita ko na rin. Di na ako, ano. Ah. Diba? ten K. ten K pala. At ayan mga kapengyo, dito ka muna. Para, ayan, at ayan, at ayan mga kapengyo, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin. At lagi ko pong hihilingin sa inyo mga kapengyo, sa mga solid supporters natin dyan, sa solid supporters ng KAFENGYO Channel, pasupport po sa channel ni uh, Tunying T V mga kafengyo.
Tunying T V.
Sana po ay suportahan po natin siya. Ayan.
Maraming maraming salamat po sa mga sulit nating taga-suporta dyan na hindi nawawala sa panonood ng ating mga vlog.
Hmm.
At maraming maraming salamat. Wala pong sawang pasasalamat ang handog namin sa inyo. At naway wag po kayo magsasawa. At palagi po kaming gagawa ng magandang mga video, magiging mabuting ehemplo kami para sa iba.
Ayun. Hanggang sa susunod po na video mga kafengyo, Katunying.
Bye-bye!